Sa eksaktong sandaling ito, may malalim na bagay na malapit nang mangyari sa iyong buhay. Ang taong dati parang malayo ngayon ay nakakaramdam ng kaguluhan sa pag-isip tungkol sa iyo. Napansin niya ang iyong pag-unlad, nakita niyang ang iyong landas ay kinuha ang mga hindi inaasahang direksyon. Ang iyong larawan ay hindi maalis sa kanyang isipan, at ang pagdududa tungkol sa posibleng muling paglapit ay nagpapakonsumo sa kanya. Ngunit ang universo ay naghahanda ng isa pang sorpresa, isang bagong pag-ibig ang papalapit, isang taong makikilala ang lakas na lumalabas mula sa iyo. Habang nagaganap ito, nararamdaman ng nakaraan ang epekto ng iyong pagbabago at nakikipaglaban sa pagnanais na bumalik. Sa katapusan, ikaw ang magpapasya. Ikaw ay malapit nang makaranas ng isang mala-enerhiyang pagbabago na sobrang tindi, na hamon sa anumang inaasahan. Isang panginginig na puno ng kagalakan, pagiging likas at liwanag. Ang iyong presensya ay magiging magnetic, na mag-akit ng mga karanasang kaayon ng pinakamahusay na maiaalok ng buhay. Madalas, hindi mo nakikita ang pinakapipitagang hangarin ng iyong puso. Ang universo, sa kanyang walang hangganang karunungan, ay alam kung ano talaga ang makabubuti para sa iyo. Naririnig ng Diyos kahit ang mga panalangin hindi nabanggit. Alam niya ang iyong hinahangad na lihim at dalhin ang mga biyaya sa tamang oras, sapagkat ang kanyang paningin ay lagpas pa sa ating makikita. Ang mga anghel ay umiikot sa paligid mo, na nagdadala ng nagniningning na enerhiya na handang baguhin ang iyong pag-iral sa mga hindi maisip na paraan. Kung ang mga sakit ng nakaraan ay mabigat pa rin, kung ang takot na maranasan muli ang mga dating sugat ay pumipigil sa iyo, alamin ito, isang bagong pag-ibig ang nasa abot tanaw. Hindi ito magiging karaniwang pag-ibig, kundi isang magpapatugtog sa parehong mataas na antas ng enerhiya na iyong pinagyayaman, na saligan sa respeto, pang-unawa, at pagkakasundo. Kahit may espesyal na tao na sumasakop sa iyong mga isip, o nagtatanong ka kung sino ang magiging pag-ibig mo sa hinaharap, mahalagang maunawaan na hindi lang isang tao ang nakatadhana para sa iyo. Ang paniniwala sa iisang predestinadong pag-ibig ay maaaring isang pagkakamali. Ang buhay ay puno ng mga posibilidad at maaaring magkaroon ng mga bagong landas ng pag-ibig anumang oras. Hindi tayo nakatali sa isang nakatakdang kapalaran, mayroon tayong kakayahang pumili kung sino ang nais nating makasama, kung kanino natin ibabahagi ang ating mga araw at pangarap. Hindi ito nangangahulugang palaganapin ang maraming relasyon ng sabay-sabay. Ang punto ay simple ngunit malalim, mayroon kang mga pagpipilian. Maaari mong piliin kung sino ang makakasama mo sa iyong paglalakbay, kung sino ang nagpapabilis sa tibok ng iyong puso, kung sino ang sasama sa iyo sa gitna ng mga bagyo. Ang pagpili na ito ay hindi nakabase sa pagiging perpekto, kundi sa paghahanap ng taong tatanggap sa iyo kung sino ka, na magpaparamdam sa iyo ng seguridad, pagmamahal, at pag-unawa. Ang makahanap ng taong talagang konektado ka ay higit pa sa pagnanasa.
Ito ay tungkol sa tunay na pakikipagpartner, pakiramdam ng pagiging buo sa piling ng taong nagpapahalaga kung sino ka, na nagpapalago sa iyong damdamin at nagnanais na bumuo ng isang matatag na bagay kasama ka. Ito ay ang paghubog, araw-araw, ng buhay na magkasama na nagraresona sa pareho. Kaya't alamin na walang nag-iisang tao na nakatadhana para sa iyo, at dahil dito, isang bagong pag-ibig ang malapit ng baguhin ang iyong buhay. Ang pag-ibig na ito ay magdadala ng malalim na kasiyahan, kabutihang loob, at isang kamangha-manghang potensyal na maging espesyal. Ito ay isang mahalagang sandali ng pagbabago para sa iyo. Patuloy kang lumalago at nag-aangkin ng pag-unlad sa lahat ng aspeto, walang puwang para sa pagwawasto o pag-atras. Ikaw ay pataas, umaabot sa mga bagong taas. Ang bagong yugto na ito ay nagdadala ng isang natatanging koneksyon, isang ugnayan ng mga kaluluwa na magpapakita sa bagong pag-ibig na ito. Ngunit magkakaroon din ng isang tao mula sa iyong nakaraan na mapapansin ang iyong pag-unlad, napapansin na umuusad ka sa mga paraang dati ay hindi maiisip. Habang tumataas ang iyong enerhiya, ikaw ay tumutok sa mga bagong layunin, inilaan ang sarili sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Ito ay nagtutulak ng kasaganaan, swerte, at kagalingan. Sa bagong focus na ito, ang iyong buhay pinansyal ay umuunlad, ang iyong kaligayahan ay lumalawak at ang iyong enerhiya ay lumalago, pinayayaman ang bawat aspeto ng iyong pagkatao. Ang pagbabagong ito ay naghahatak ng mga bagong tao, lalo na sa larangan ng romantikong pakikipagrelasyon, nagigising ang interes ng mga bagong mata. Bukod dito, ang mga tao mula sa nakaraan, mga kaibigan, pamilya, dating mga kasintahan, ay maaaring muling lumitaw. Maaaring mapansin nila ang iyong enerhiya na mas mataas ang pag-vibrate, tinataasan ang iyong magnetismo. Ngunit, kapag inilihis mo ang iyong atensyon mula sa mga taong ito, para bang lalo pang umikot ang kanilang enerhiya patungo sa iyo. Matagal mo nang hinintay ang mahalagang sandaling ito, kung saan nagsisimulang magtagpo ang lahat. Matapos ang napakaraming bagyo at walang katapusang paghihintay, ngayon, sa tiwala at pananampalataya, nakikita mo ang mas malawak na pananaw na nagiging malinaw. Ang universo, sa kanyang karunungan, ang Diyos, sa kanyang kabutihan, at ang banal, na laging mapagbantay, ay nasa iyong panig. At hindi lamang sila, ang mga anghel, na nagbabantay sa iyo ng maingat, ay kasama mo rin, ipinagdiriwang ang bawat tagumpay, hinahangad ang pinakamainam para sa iyo. Nais nilang malaman mo na ang iyong mga pagsisikap ay hindi napapansin. Bawat hakbang patungo sa iyong pag-unlad ay napapansin at ipinagdiriwang, at mayroong isang koro ng mga anghel na naghihikayat sa iyo na magpatuloy, na huwag kailanman sumuko sa iyong mga pangarap at kagalingan. Maging matatag, magpakasipag ng husto, alagaan ang sarili at pagalingin ang mga sugat ng nakaraan. Unahin ang iyong sarili. Ito ay magpapalakas sa iyong diwa, magbibigay sa iyo ng enerhiya, at ihahanda ka para sa anumang hamon. Tandaan, hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay.
Ikaw ay ginagabayan, pinoprotektahan, at pinapagpala ng palagian. May darating na agos ng mga biyaya, nagdadala ng kagandahan, grasya, at kapanatagan, mga katangiang magpapasidhi sa iyong kaluluwa, patatagan ito at magdudulot ng kapayapaan at kasiyahan na marahil ay di pa nararanasan. Habang ang positibong enerhiya na ito ay sumasalakay sa iyong diwa, mapapansin mo ang mga makabuluhang pagbabago sa katawan at isipan. Madarama mo ang higit na kagandahan, nagniningning, nagmumula sa isang kumpiyansang dati wala. Magbibigay lakas ang iyong kalusugan, at ang kagalingang ito ay makikita sa balat, buhok, at mga kuko. Ngunit higit pa sa pisikal na anyo, ang iyong kaluluwa ay makakaranas ng rejuvenating touch, pinapagpala ng divinidad na ngayon ay kasama mo sa iyong paglalakbay. Ang kasaganaan, sa lahat ng anyo, ay abot kamay, nag-aalok hindi lamang ng material na pakinabang, kundi pati na rin ng espiritual na kasaganahan at timbangan na marahil ay di pa nasusubukan. At yaong mga mahiwagang sandali kung saan ang lahat ay tila perpektong nagkakatugma. Kapag ang ilaw trapiko ay umiilaw sa pagdating mo, kapag ang mga pintuan ay biglaang bumubukas. Ang mga ito ay mga senyales na ikaw ay nasa tamang landas, na ang universo ay tunay na kumikilos upang tulungan ka. Ang mga munting kumpirmasyon na ito ay nagpapatunay na ikaw ay eksakto kung saan dapat naroon, ginagawa ang itinakdang gawin. Napakahalaga na manatiling abala sa lahat ng larangan, habulin ang mga pangarap, alagaan ang sarili, magpursige sa trabaho, at pahalagahan ang buhay. Ang dinamikong ito ay ang susi sa pag-abot sa iyong mga hinahangad ng puso at nararapat mong makamit. Sa iyo ay may liwanag ng karunungan, isang banal na kaloob na maaaring magbigay liwanag sa landas ng iba sa pamamagitan ng iyong mga espiritual na aral. Ikaw ay may likas na empatya at isang pusong puno ng pagmamahal, pinahahalagahan ang panalangin at pasasalamat, mga katangiang naglalagay sa iyo sa natatangi, may malaking potensyal para mag-impluwensya ng positibo sa paligid mo. Ngunit mahalaga na alagaan ang sarili bago tumulong sa iba. Bago magbigay ng suporta, hanapin ang iyong sariling balanse at panloob na kapayapaan. Mas lalong kinakailangan ito kung may mga dala pa ring sugat mula sa nakaraan. Kung ang ilang tao, lugar, o sitwasyon ay nagdudulot pa rin ng hindi magandang pakiramdam, ito ay palatandaan na kinakailangan ng paggaling. Lapitan ang prosesong ito ng may lambing at pasensya, habang nagbabago ka, lumalakas ka. Kapag narating mo ang panloob na kapayapaan, matutuklasan mong nagsisimulang maging maayos ang lahat sa paligid, na nagbibigay ng masaganang buhay para sa iyo at sa mga nais mong tulungan. Bawat hakbang sa paglalakbay na ito ay mahalaga. Ang paggaling ay isang mabagal na proseso na nangangailangan ng pansin, pag-aalaga, at pagsisikap.
Huwag madaliin ang pagdaan sa landas na ito. Magpatuloy sa iyong sariling bilis, gumagalang sa iyong mga hangganan at nauunawaan na minsan, kinakailangang umatras ng kaunti para makausad ng may higit na katatagan at kumpiyansa. Ang mahalaga ay patuloy na kumilos kahit dahan-dahan. Tandaan na ang landas na ito ng pag-unawa sa sarili at paggaling ay pinipinsala, hindi lang ikaw kundi pati na rin ang mga taong nahihipo ng iyong presensya at liwanag. Sa kaibuturan, alam mo na ang kailangan gawin. Magtiwala sa katalinuhan na ito, sa tahimik na tinig na gumagabay sa iyo, at malaman na may suporta ka mula sa universo, mula sa Diyos, sa bawat yugto. May kakayanan kang baguhin hindi lang ang iyong buhay, kundi pati na rin ang buhay ng mga nasa paligid, na nagdaragdag ng higit na pagmamahal, pag-unawa, at liwanag sa mundo. Maniwala sa iyong potensyal at hayaan ang sarili na umunlad at lumago. Kaya mong makagawa ng mga kamangha-manghang bagay, at ang unang hakbang ay ang pag-aalaga sa sarili ng may pag-aruga at paggalang na nararapat sa iyo. Bawat munting tagumpay sa iyong proseso ng paggaling ay isang mahalagang hakbang patungo sa iyong mas malaking layunin. Ang panahong ito ay kumakatawan sa isang yugto ng malalim na pagbabago. Parang isang masinsinang paglilinis ang nagaganap sa iyong buhay, nililinis ang negatibong enerhiya at naghahanda ng puwang para sa mga bagong positibong impluwensya. At isang paghahayag, ang himala na iyong pinakahihintay ay paparating na. Maaaring hindi pa ito halata, ngunit ang iyong mga dasal ay narinig na, at ang mga sagot ay papalapit na, marahil sa mga paraang hindi mo inaasahan. Harapin ang iyong mga takot ng may tapang, sapagkat ang mga malaking pagbabago ay nagbabadya. Ito ang iyong sandali ng pag-angat, nang maabot ang buhay na lagi mong pinapangarap. Ang Diyos ay nasa iyong tabi, handang gumabay at protektahan ang bawat hakbang. Huwag kang magduda kahit na sandali. Magtiwala ka at hayaan mong tanggapin ang tulong na ito mula sa Diyos, sapagkat ikaw ay karapat-dapat sa lahat ng pag-ibig at liwanag na inilalaan ng universo. Tandaan, hindi mo kailangang pasanin ang bigat ng mundo ng mag-isa. Madalas nating iniisip na dapat nating tiisin ang lahat, ngunit hindi kinakailangan yon. Imbitahin mo ang Diyos at ang mga anghel sa iyong buhay, tanggapin ang koneksyon na ito mula sa Diyos na laging nandyan. Isang dasal, na walang formalidad o dogma, ay kailangang maging totoo lamang, nagmumula sa puso at naaayon sa iyong tunay na paniniwala. Hayaan mong manatiling buhay sa iyo ang pananampalatayang ito, gaya ng apoy na hindi kailanman namamatay, nagliliwanag sa iyong landas sa mga pinakamahirap na yugto. Madalas nating minamaliit ang kahalagahan ng pagiging mabuting tao. Maaaring mukhang simple, ngunit ang kabutihan ay may napakalaking epekto. Ang pagiging mabait, mapagbigay, at tapat ay nagpapabuti hindi lang sa mundo sa ating paligid kundi pati na rin sa atin, tinutulungan tayong tumanda bilang mga tao.
Sa isang mundo kung saan ang lahat ay tila komplikado, ang pagiging mabuting tao ang tunay na makakagawa ng pagkakaiba. Laging tandaan, hindi mo kailangang harapin ang mga hamon ng mag-isa. Kapag ang mga sitwasyon ay nagiging mahirap at ang bigat ay parang hindi kayang tiisin, huwag mag-atubiling humingi ng tulong. Si Diyos, ang mga anghel at ang universo ay handang sumuporta at gagabay sa iyo patungo sa isang estado ng kapayapaan at liwanag. Walang pangangailangan na buhatin ang pasaning ito mag-isa. Unawain na ang mahirap na sandali na ito ay pansamantala, ang mga pagsubok na tila hindi malalampasan ngayon, bukas ay magiging patunay ng iyong tatag. Ang mga ulap ay maglalaho, nagpapakita ng isang kalangitan na puno ng mga bagong posibilidad. Magkaroon ng pananampalataya sa mga pagbabago na nagaganap, sapagkat ang lahat ay umaayos upang gabayan ka patungo sa mas magandang hinaharap. Mahalagang maunawaan ang lawak ng mga posibilidad na nananahan sa iyo, isang saklaw na higit pa sa kaya mong isipin. Ang mga anghel ay nais ipabatid na walang tunay na hadlang sa iyong potensyal, na ito ay malawak at halos walang hanggan. Sa loob mo ay may isang malaking kakayahan, naghihintay sa tamang sandali upang magpakita at magdala ng makabuluhang pagbabago. Ang mas kapanapanabik ay ang mga kahanga-hangang bagay na paparating. Maging kumbinsido na ang hinaharap na nakalaan ay mas kamangha-mangha kaysa kaya mong isipin ngayon. Ngunit, may isang mahalagang punto, nasa harapan ka ng isang mahirap na aral na nais ituro ng buhay. Hindi ito tungkol sa pagiging makasarili, ito ay ang matutunang unahin ang sarili, pahalagahan ang sarili at bigyang pansin ang talagang mahalaga. Kung patuloy mong ilalagay ang iyong buhay sa ikalawang pwesto upang tugunan ang mga pangangailangan ng iba, kailan darating ang iyong sandali? Kailan mo mapagtatanto na oras na para sa katuparan ng iyong mga pangarap, sundin ang iyong mga hangarin at, higit sa lahat, pagalingin ang mga sugat na nananatiling bukas? Dumating na ang sandali upang kilalanin ang malaking halaga ng iyong buhay at akuin ang papel ng pangunahing tauhan sa iyong kwento. Walang mali sa pagnanais na maging masaya, sa paghahanap ng katuparan ng iyong mga pangarap, at sa pagnanais na umunlad sa iyong sariling bilis. Ipinapaalala ng mga anghel, nararapat kang magkaroon ng iyong puwang, iyong oras, iyong sandali. Kapag nagpasya kang gawing prioridad ang sarili, sinisimulan mo ang paglalakbay sa landas na inihanda ng Diyos. Sa landas na ito, matatagpuan mo ang tunay na kasiyahan, dahil walang hangganan ang maaaring mong makamtan kapag nakatuon ka sa iyong kapakanan at kaligayahan. Palaging tandaan ito, ikaw ay walang hangganan. Ang universo ay may mga kahanga-hangang plano para sa iyo. Ngunit upang matupad ang mga plano na ito, mahalaga na magpasya kang gawin ang iyong buhay na sentro ng pansin, ang pangunahing entablado ng iyong pag-iral. Ang mga anghel ay nasa iyong tabi, handang gabayan ka at suportahan ka sa bawat hakbang. Ang kailangan mong gawin ay simple ngunit mahalaga, magtiwala sa sarili at gawin ang unang hakbang patungo sa iyong kaligayahan at katuparan. Ang sandali ay ngayon.
Ikaw ang pangunahing tauhan ng kwentong ito at nararapat kang mabuhay ng buong buo sa bawat sandali. Ipinapansin sa iyo ng mga anghel ang iyong pansin ngayon, iniimbitahan kang mag-focus at makinig ng may bukas na puso. Alam naming hindi naging madali ang paglalakbay na ito, at na maaaring mabigat ang pagkasabik sa pagnanais na makita ang mga pagbabago na inaasam. Maaaring maramdaman mong nag-iisa kang lumalaban, ngunit mahalaga ang magpatuloy, kahit paunti-unti, isang hakbang sa bawat pagkakataon. Magtiwala na ang pagsisikap na ito ay hindi masasayang. Malapit na, magbubukas ang mga pinto, lilitaw ang mga pagkakataon, at masasaksihan mo ang mga bagay na umaayon sa iyong pabor. Hindi ka nag-iisa sa paglalakad na ito. Ang iyong mga anghel ay nasa iyong tabi, handang magbigay ng suporta at patnubay sa tuwing kinakailangan mo. Kailangan mo lamang humiling. Ang mga sagot na hinahanap mo ay abot kamay, darating ang mga ito sa pamamagitan ng mga panaginip, banayad na mga senyales, at mga koinsidensya na lilitaw sa iyong landas, ipinapakita ang direksyon. Nandito sila upang tiyakin na sinusundan mo ang tamang landas na magdadala sa iyo sa iyong tunay na layunin. Sa sandaling ito, kanal ng mga anghel mo para sa iyo ang isang makapangyarihang alon ng inspirasyon at pag-ibig. Ang enerhiyang ito ay nakalaan upang paliwanagin ang iyong pananaw at bigyan ka ng lakas upang malampasan ang mga balakid. Bukod dito, hihikayatin ka nitong tuklasin ang mga bagong landas, marahil magsimula ng sariling negosyo o mag-invest ng mas masigasig sa iyong mga layunin. Ito ang perpektong sandali para maglaan ng sarili sa kung ano talaga ang nagpapasaya sa iyong puso at nagdudulot ng ganap na kasiyahan. Ang mga biyayang nakalaan sa iyong pinakamataas na kabutihan ay papalapit na, gumagalaw kasabay ng iyong layunin sa buhay. Ang mga biyayang ito ay dumarating upang makiisa sa iyo at lumalago habang magkasama kayo, pinupuno ang iyong landas ng harmonya at kaligayahan. Kung tinamaan ng puso mo ang mensaheng ito, tanggapin ito bilang iyo. Kaya, ipahayag, ngayon na ang aking oras. At huwag kalimutang linangin ang enerhiyang ito, ibahagi ang pag-ibig at liwanag. Pagpalain ka ng Diyos at hanggang sa muli.